Abay, ito daw palang dahilan kung bakit out itong si LeBron James laban sa Kings para nga dito sa LA Lakers. Well, sa tapatan ngayong araw ng Los Angeles pati na nga rin ng Sacramento Kings, mga idol, for the fourth time na agad this season, abay ang team ng Los Angeles Lakers ay tinalo nga na naman ang team ng Sacramento. At sa buong season, mga idol, sinweep nga nila ang season series against Sacramento. Meron silang 4-0 record. At ang mga nag-stand out ay ito nga si Anthony Davis pati na nga rin itong si Austin Reaves. Si AD may 36 points, 15 rebounds, 8 assists at ito nga si Austin ay may 26 points and 16 assists. And well, hindi dapat natin palampasin ang isa pang nag-stand out, mga idol, on both ends at yan ay walang iba kung hindi itong si Max Christie. Nang dahil meron nga siyang 16 points, mga idol, dalawang assist, dalawang steal at isang block on a very efficient 62% shooting sa field. And well, hindi man niya napigilan completely kagaya ng nakaraang mga games itong sina De'Aaron Fox ay natulungan niya namang itong mas-slow down. Lalo na yung atake niya nga in the fourth quarter nung kumakambak sila. Kaya naman dapat big kudos din ang ibigay kay Christie ng dahil on both ends ang tulong niya nga dito sa team ng Los Angeles Lakers. At ang kanilang panalo ngang ito ay ginawa nila without their franchise player superstar na si LeBron James. And well, ang balita sa atin neto nga ni Dave McMenamin, ayon daw kay Coach JJ Redick, ay itong si LeBron James is out because of an illness. Well, hindi nila, mga idol, in-specific, hindi nila dinetalye kung ano ang illness na iniinda neto ni LeBron James. Pero itong si Rui Hachimura, mga idol, ay meron nga rin ganong rason kaya siya nasa injury report. Meron din daw illness. Pero nakita naman natin na itong ang si Rui ay naglaro pa nga rin at ang laki actually ng tinulong dito sa Lakers with 21 points on a very efficient 7 out of 11 sa kanyang shooting sa field. Kaya nga ang ilang fans ay napataas ang kanilang kilay nung makita nilang injury report ng Lakers nang dahil parehas lang naman daw itong si LeBron pati na rin si Rui at baka nga lang daw pinahinga lang itong si LeBron James matapos nga ng kanyang sunod-sunod na games na nilaruan. Pero mga idol, actually itong illness ni LeBron, itong kanyang sakit ay hindi nga lang ngayong araw. Nang dahil nung nakaraan nung nag-practice ang LA Lakers nung Friday daw ay hindi na naka-attend itong si LeBron nang dahil nga, mga idol, sa kanyang illness. Meron na siyang sakit noon at hanggang ngayon ay hindi pa siguro gumagaling. Kaya nga hindi muna pinalaro nito ni Coach Redick ng Lakers coaching staff itong si LeBron James. Minabuti na nga nilang ipahinga. And well, nakita naman natin na naging okay lang naman ang desisyon nitong team ng Los Angeles Lakers ngang yan nang dahil itong si LeBron ay hindi na kinakailangan ng Lakers para nga manalo sila this game nang dahil itong si Austin, Anthony Davis, Rui Hachimura, pati na rin si Max Christie ang nagbuhat. Team effort sila ngayong wala ang kanilang star player at talagang nag-step up ang bawat isa para nga talunin ang team ng Sacramento Kings na siguradong gustong-gustong bumawi nga sa kanila nang dahil 3-0 ang kanilang record before this game. Pero at the end, nanalo pa rin ang team ng Los Angeles Lakers. No LeBron, no problem. Pero expect natin yan, mga idol, na sa next game ng LA Lakers laban sa Cavs ay maglalaro na yan itong si LeBron James.